Sa gitna ng pagod, pangamba, at mga iniisip sa buhay, ito ang sandaling inilaan ng Diyos para sa atin. Isang sagradong oras ng panalangin, ng pagtahimik, ng pakikipagtagpo sa Kanya. Kaibigan, kapatid, ngayong umaga inaanyayahan kita. Lumapit tayo sa Diyos. Isantabi muna ang mga alalahanin, ang takot, ang pagod. Sa oras na ito, hayaang ang ating puso ay mapuno ng presensya ng Diyos. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Ang panalangin na ito ay para sa iyo. Para sa iyong mga luha, para sa iyong katahimikan, para sa mga dalangin mong hindi mo na masambit. Kaya't kung handa ka na, itaas natin ang ating puso sa Panginoon. Ialay natin ang umagang ito sa Kanya. At buong puso nating sabihin, "Dinggin mo, O Diyos, ang aming mga kahilingan at mga hinaing." Manalangin tayo. Sa katahimikan ng umaga, sa pagsikat ng liwanag na tanda ng bagong pag-asa, kami lumalapit sa iyo, aming Diyos. Wala kaming ibang hangarin kundi ang lumapit sa iyong presensya. Bitbit ang aming mga kahilingan, ang aming mga hinaing, at ang aming buong pagkatao. Sa mundong puno ng ingay at alalahanin, ito ang aming sandali upang makapiling ka. Kaya sa simula pa lang ng araw na ito, kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Pakinggan mo kami, O Diyos. Dinggin mo ang sigaw ng aming puso. Ikaw, O Diyos, ang Alpha at Omega. Ikaw ang simula ng lahat at ang wakas ng aming landas. Walang katulad ang iyong kapangyarihan. Walang kapantay ang iyong pag-ibig. Sa bawat pag-ihip ng hangin, sa bawat tibok ng aming puso, Ikaw ang dahilan. Ngayon, sa aming paggising, nais naming sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Inaangat namin ang aming mga mata sa langit kung saan naroon ang iyong luklukan ng habag. Purihin ka, O Diyos. Sa kabila ng aming kakulangan, hindi mo kami iniwan. Sa kabila ng aming pagkakasala, patuloy mo kaming minamahal. Panginoon, kami humihingi ng tawad. Patawarin mo kami sa mga panahong pinili naming lumayo sa iyo. Sa mga oras ng katahimikan na hindi ka namin kinausap, sa mga pagkakataong tinalikuran namin ang iyong kalooban, patawad sa aming pagiging makasarili, sa mga salitang nakasakit, sa mga gawaing laban sa iyong kabanalan. Linisin mo po ang aming puso. Baguhin mo ang aming isip at ituwid mo ang aming landas. Turuan mo kaming mamuhay ng may kabanalan, ng may pag-ibig, pananampalataya at kababaang loob. Salamat, Panginoon, sa bagong umagang ito. Salamat sa hangin na aming nilalanghap, sa panibagong buhay, sa katahimikan ng umaga, at sa pag-asa ng isang bagong simula.
Salamat sa aming pamilya, sa mga kaibigan, at sa bawat biyayang dumarating, maliit man o malaki. Salamat sa iyong presensya na kahit hindi namin nakikita, ay patuloy naming nararamdaman. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat sa bawat sandali. Huwag kaming mabingi sa mga biyaya dahil lang sa pag-aalala sa mga wala kami. Panginoon, naririto po ako ngayon. Alam mo ang aking puso, ang aking isip, ang aking mga takot, pangarap at suliranin. Dinggin mo po ang aking hinaing. Pagod na ako, Panginoon. Pagod na akong lumaban sa hindi ko maintindihang laban. Pagod na akong magpanggap na malakas kahit ako'y wasak na. Tulungan mo akong bumangon muli. Bigyan mo ako ng bagong lakas. Palakasin mo ang aking loob at pananalig. Itinataas ko sa iyo ang aking mga pangarap, mga planong tila napakalayo. Mga hangaring hindi ko alam kung makakamtan pa. Ngunit naniniwala akong sa iyo, walang imposible. Kaya't hinahayaan kong ang iyong kalooban ang mangyari, hindi ang sa akin. Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking pamilya. Pagpalain mo ang bawat miyembro nito. Ilayo mo sila sa kapahamakan. At punuin mo ng pagmamahalan ang aming tahanan. Pagalingin mo ang may sakit. Aliwin mo ang mga nabibigatan. At bigyan mo ng gabay ang mga nawawalan ng direksyon. Nawa'y ang aming pamilya ay maging buhay na saksi ng iyong kabutihan at pagkilos. Panginoon, dinggin mo rin ang panalangin ng aming bansa. Sa gitna ng kaguluhan, kawalan ng katarungan, katiwalian, kahirapan at pagkakahati-hati, ikaw nawa ang maghari. Puspusin mo ng banal na pagkatakot ang aming mga pinuno. Bigyan mo ng lakas ang mga frontliners, guro, manggagawa, at ang bawat Pilipinong nagsusumikap para mabuhay araw-araw. Hipuin mo ang mundo, O Diyos. Sa panahon ng digmaan, ibigay mo ang kapayapaan. Sa panahon ng taggutom, ibigay mo ang kasaganaan. Sa panahon ng sakit, ibigay mo ang kagalingan. Sa lahat ng bagay, kami nagtitiwala sa iyo. Kahit hindi namin naiintindihan, kahit masakit, kahit mahirap, alam naming may layunin ka. Kaya ngayon, isinuko namin sa iyo ang aming buhay. Ikaw ang manguna sa amin. Ikaw ang magturo ng aming daan. At sa bawat hakbang, maging ikaw ang aming lakas. Maikling pagninilay sa salita ng Diyos, Psalm 34, 17 hanggang 18, 2 minuto. Ang mga matuwid ay dumadaing at dinirinig sila ng Panginoon. Inililigtas sila sa lahat ng kanilang kapighatian. Ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak, inililigtas niya ang mga bagbag ang loob. Sa panahong tila wala nang makikinig, sa panahong puno ng luha ang ating mga mata, may Diyos tayong laging nakikinig. Aming Ama sa Langit, salamat sa pakikinig. Sa iyo po namin iniaalay ang buong araw na ito.
Ikaw nawa ang madakila sa aming mga gawain. Tulungan mo kaming magmahal, magpatawad at magbigay, tulad ng pagmamahal at pagpapatawad mo sa amin. At sa pagtatapos ng araw na ito, nawa'y masabi naming, Diyos ang siyang kasama ko, at sa Kanya ako'y hindi nabigo. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.